Tanong ni Natsu. Ma'am, sir, tanong ko lang po, yung anti-amag po ba, pwede po ba siya for fillings? Ang problema po kasi namin, madali lang mapanis yung fillings namin. Minsan hindi aabot ng 1 week kahit naka-ref.
Okay, Ma'am Nacho, maraming salamat sa inyong concern. Ang ating anti-amag po ay para lang sa tinapay. Ang ating preservatives naman na potassium sorbate ay para po doon sa inyong filling. Hindi pa po kasi ako nakatry na naglagay ko ng anti-amag doon sa mga palaman natin. So ang na-try ko po talaga yung potassium sorbate. Yan po ang inyong gagamitin. Per kilo po, maglalagay lang po kayo ng 1/8 teaspoon. Observe nyo din po ha, observe nyo po ang 1/8 teaspoon per kilo kung gaano siya ka-epektibo or kung hindi gaano, magdagdag lang po kayo ng kaunti. Yun po ma'am ang ratio natin dyan sa ating preservatives. Kung ano mang klaseng inyong palaman, basta niluluto po yan, pwedeng pwede po yan gamitan ng potassium sorbate. Wag nyo po lang gamitan na luto na bago nyo po ihalo. Isabay nyo po ito sa pagluluto ng inyong palaman. Okay po. Sana nakatulong to sa inyo. Hindi ko rin maigarantiya sa inyo kung ilang days. Basta mag-observe na lang po kayo. Mag-try kayo po para inyo talagang kayo mismo ang makaka-witness na gaano ba talaga katagal ang potassium sorbate gamitin. Kasi nakadepende naman po yan sa inyong mga palaman. Kung ano mang palaman na inyong gamit. Okay po ma'am, maraming salamat po ma'am, Ma'am Nacho. For more baking content, follow and share.